Hanapin natin yung barracuda. Iba na ulit yung kulay oh. Hindi na malinaw. Kapag ginagamitan ng lure, tapos malilaw yung tubig, walang kumakagat eh. Harvest tayo ng tilapia. Ang daming bunga ng talong. Pati yung sili oh, ang dami. Native tilapia guys. Pero ba't ang laki ng ulo nito? Gloria ata to. Tilapia ang Gloria.
Nalinisan na.
<laughs> Pero ang laki ng tilapia yun oh. Hmm, yung ano, giant tilapia yan. Giant kasi kapag ganito. Mapuputikan pala tayo dyan. <laughs> Mamaya na lang. Magkakaibang tilapia. May Gloria, meron pa yung manilaw-nilaw, meron din yung mapula-pula. Ay! Nakaputi pa tayo. Napuputikan. Kawawa mo.
Lalaba.
Maglalaba para mabilis.
Ore, ore maikas talaam.
Wala na dito yun.
Alaam ah.
Blah! Ulaw. Nakatadya barakuda.
No, susadyayan na eh.
Glunlon.
Oy.
Medyo malalim din, no? Hanggang bewang. Mahirap maghagis ng lambat pag ganyan. Pag nasa tubig yung mga tingga, mahirap ihagis. One, two. May mahuhuli kaya. Uy!
Uy! Sabi
<laughs> Ang bilis nun ah. Andito lang pala. Dito lang oh.
Hindi, galing.
Yung barakuda siguro yun.
Yung barakuda yaw.
Hindi na kasi makita. Medyo madilim. Wala na huli. Wala. <laughs> Nabukya. Hanapin natin.
Tingnan natin kung mahanap natin yung barracuda. Tayo magiging lookout dito sa taas. Baka madali natin makita dito sa taas kaysa dun sa baba. Medyo mahirap na makita eh. Alas singko natin. Hanapin natin. Baka mas madaling makita sa kabila. Tawid tayo. Padatoy! Andito yung barracuda oh. Ayan oh. Muntoy, pamunto sa Ruwagan. Pabalikan natin yan. Kunin muna natin yung nahuli niyang tilapia. Nay, umalis! Nagpa. Lumipat siya. Nakaramdam. Saan kaya nagpunta yun? Dapat pala dalawang lambat yung dala namin. Ang dak dakkel. Ang laki ng tilapia to.
Sabsabtin na.
Mm.
Sinaruwaga ka.
Maputi-puting tilapia. Yun. Parang albino to ah. Ang taba. Ikot pa tayo. Di ko makita. Nasaan kaya yun?
Oh.
Ayun, sinadya mo na ano?
Oh, isugarote, pakpakamata.
Ah, sinadya niyang lambatin dun sa may ano niya. Anong tawag yan? Rama?
Tubong.
Tubong. Anong laman ngay?
Tingnan natin.
Talaga sinisid mo pa.
Eh, malalim dito eh.
Ya, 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 ya.
Oo, oh, ang ang rat yata.
Tilapia.
Eh, ang rat.
Ang rat.
Eh, sinadya nga dati, sinaruwagan dati ta ko. Nadya tubong. Kina yung sombrero.
Sombrero. <laughs>
Sombrero.
Ngayon oh. Kakawala pa. <laughs> Ang rat. Black bass. Ya. Swimming o fishing? <laughs>
Kaya.
Latani. Da makita ang atidog dito eh.
Hmm, diyan mo ano iso? Kalabatit mo nga mabatit. Baka tilapia.
Ito.
Hanunay atidog yung madlaw. Dasam lata sa ruwagan na na, ito igid. Hindi ko sigurado kung barakuda. Basta mahaba. Kung kailan kasi paggabi na no. Saka lang kami nagpunta rito. Andito pa. Makitam? Ay! <laughs> Pinasabatam lang ako man. <laughs> Grabe, alerto. <laughs> Dapat ata sinalubong.
Di ko malaman kasi kung saan naka ano, naka
Pwesto?
hindi yung posisyon.
Ah, yung saan yung... Dapat tinanong mo kung saan yung ano, ulo.
Ulo.
Yun na yun, no?
Yun yun.
Sayang na naman. <laughs> Wala na. Bawi na naman ata next time to. Baka di na na makita yun. Ayaw na pahuli ng barakuda. Ganun siya kabilis. Dito siya nakaharap eh, ganun no.
Ah, sana doon.
Hmm, dapat sa lubong yung ano, lambat. Ang kaso dito malalim, mabagal bumaba yung tingga. Naman dyan eh.
Padaya man oh.
Andito pala siya nakapwesto. Hindi ko nakita. Madilim na kasi. Nakakaamoy ata eh, o nakikita tayo. Kilala na tayo. Ito, ito yung mga nanghuhuli ng <laughs> kalahi ko, sabi siguro. Nararamdaman na nakikita na naaamoy. Grabe talaga tong barracuda na ito. Natuto na siya. Na-training na. Kung kailan kasi dumilim, saka lang namin hinanting. <laughs> Mamaya na tayo magbibideo ulit. Mukhang hindi na namin mahuli yung barracuda. Sa susunod na araw na naman siya. It will live another day. Ayan. Tilapia ang Gloria. Hindi, native to. Maliliit yung iba. Dalawa lang yung malaki. Yan. Ito native. Ito yung parang sa palengke. Yung matatabang tilapia. Oh, taba. Ito. Snapper ito.
Fresh na fresh.
Fresh na fresh. Buhay pa yan. O bakit? Hindi ka na agad. Madalian na. Dito na tayo sa may kalan magpaparingit.